Good morning po. Kagabi gumawa ako ng yung tea na gawa sa lemongrass at saka yung mint leaves. So yung iba ininom ko, nilagay ko sa lalagyan. Pero yung iba ginawa ko po siyang yung pang ano po ito, pang spray sa mga insekto. Kasi ang sabi nila yung daw lemongrass o kaya yung mint, nakakapag ano po siya, nakakaalis ng mga insekto sa mga halaman. Hahaluan mo siya ng hahaluan mo ng vinegar. Ang nilagay ko rito yung ano eh, yung ang nilagay ko rito yung bang tawag ron? Konting sabon, yung dishwashing liquid. Tapos nilagyan ko ng kaunting suka. So ngayon sinubukan ko po siyang ano, gumawa po ako ng kaunti lang nito dati eh. Sinubukan ko siya dyan sa mga tanim ko sa halaman, sa mga gulay. Yung mga langgam at saka yung mga insekto, nawawala din sila. Kaya lang dapat siguro ay isprehan ko yung buong halaman kasi may mga area na hindi ako nalagyan. Tapos lumilipat sila, pero yung mga nalagyan ay nawala yung mga insekto at saka mga langgam, nawala po sila. So itong aking mga ampalaya ay medyo palipas na sila. Napansin ko itong mga ito na ano, namatay oh, kasi may bunga po ito yung cantaloupe. Pati itong ano, namatay oh. Yung cantaloupe na nung isang araw kinuha nung ewan ko anong kumain doon. Siguro pinigtas nila, ayun, naputol ito. Ayan oh, naputol oh. So nadamay yung isang sanga ng ano, ng ampalaya nung kunin nila yung bunga ng cantaloupe o melon.
Kaya siya namatay. Pero palipas na itong ano, eh, mga ampalaya eh. Hindi na po siya masyadong maganda. Ito yung ano, kalimutan ko ng pangalan na naman ito. Kabatiti sabi namin eh. Ang lalaki. Ito yung ano, yung kinagat dati ng daga. Pero nag-survive naman po siya kasi tinakpan ko siya ng plastic eh, nung maliit pa. After na kinagat ng daga. Kasi binhi po itong mga ito eh. Patola. Ang ganda nitong ano, itong buttermilk na kalabasa. Ang daming bunga. Ayan. Marami, marami po siyang bunga. May mga bago pa. Kasi dito ngayon ay winter na eh. Actually fall pala ang tawag, pero malamig na siya sa umaga. Kaya yung mga tanim na katulad nito, mga tropical, nahihirapan na po silang lumaki dahil sa lamig. Eh, daming bunga ng ano, ng buttermilk na ano, squash, kalabasa. So ngayon ay mag-spray ako nung ano, nung ginawa ko ang pang-spray. Ito yung sinasabi kong mint yun. Iyan, at saka yung tanglad, pinaghalo ko, binoil ko po siya. So yun po yung pang-spray. Sabi nila marami raw pwedeng pang-spray katulad ng mga sibuyas, garlic, paghalu-haluin. Ito yung parda na sinasabi ko, medyo late na naman siya sa pamumulaklak. Kaya naman pag malamig masyado, hindi siya masyadong lumalaki yung mga bunga niya. Iyan po yung mga bulaklak niya, marami. Oh. Marami ako nakikitang lumalabas. So ito yung mga insekto, ang dami sa dahon niya.
So, isprayhan po natin yan.